Ah, yung mga kabrad, ah, isang magandang araw, ah, isang magandang umaga, tanghali, gabi. Ah, tayo may, may ikakabit na isang ah, busina, ikakabit sa kotse. Tinitesting ko muna. Ito po ay original na suso. Kaganda ng businang ito. Ah, ikakabit natin dito sa nine three Pro Music. Yan. Ah, ituturo ko sa inyo kung paano connection. Ah, ito po ay yan, lalagyan natin ng wire. Yan. Wire po yan. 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 Um, lagyan natin ng connection. Pansamantala muna. Ah, yung dalawa niyan ay magkasama kasi igaground natin. Yan. Ah, ito po yung itsura ng ating ilalagay. nine three Pro Music. Yan. Ah, sa mga gustong matuto mag ah, install ng ganitong klaseng module, ah, panoorin nyo to. Yan, ang itong kulay yellow, ilalagay po natin dito sa ah, ground. Ground po yan. Yan. Oh, igaground muna natin yung yellow. Yan. At yung kabilang side, uh, yung dalawang terminal ng busina, lagay na natin sa ground. Yan. Ah, ito na po yung galing sa kabilang pin ng busina. Ayan. Ah, ito na po yun, lalagay natin dito sa asul. Ayan. Ah, yung kabilang pin naman, ah, ito naman po yun. Ilalagay naman natin sa brown. Yan.
Ito po kahit walang relay ay pwede. Yan, ayan na po yan, oh. Galing sa kabilang pen. Kabilaan, tig-isang busina sila. Ayan, tutunog po yan kahit walang relay. Ayan, oh. Lakas, oh. Yo. Ah, ito'y kahit walang relay, uh, pwede ho nating ikabit. Pwede natin gawing switch itong positive. Ayan, positive po yan, pula. Ayan. Pwede po natin gawing uh, switch tong dilaw. Ayan. Sa negative type. Ayan. Uh, ipe-permis natin tong pula sa positive. Oh, ayan. Pwede naman natin gawing switch itong dilaw. Ayan, oh. Yan, pwede po yan. Pwede lagyan natin ng relay. Pwede natin lagyan ng relay. Ayan. Uh, eighty-six thirty, siya natin gawing kuryente. Ayan.
Tawag. Kalimutan ang tawag.
Tapos yun namang eighty-seven, siya namang lalagay natin dito sa pula.
Kwan yun eh, pangyero din yun eh. Hindi ba yun?
Ayan.
Yung pagtawag pa ako, babaklasin mo ba ang patay.
Ayan. Tapos ito namang eighty-five, siya naman natin gawing switch. Ayan, oh. eighty-seven sa pula, eighty-six thirty kuryente. Yan, ito na yung, ayan, oh. Ito yung eighty-five switch. Ayan. O, ayan. Sasawsaw natin sa ground, ground to eh. Ayan, oh. Lakas. Ah, uh, kung gusto niyo makatipid, uh, huwag niyo nang lagyan ng relay. Pwede po yan. Uh, tuturo ko sa inyo, pag walang relay, uh, ganito po yan. Uh, gawin yung switch ay negative. Itong dilaw. Yan. Yung pula, lagyan natin ng positive. Yan. Yung dilaw naman, siya natin isasawsaw sa body o sa ground. Ayan, oh.
Ayan na po yan. Yan. Pwede po yan. Pwedeng pula ang gawing switch. Yan. Ito naman dilaw ay ilagay natin dito sa negative. Yan naman, oh. Pwede nating gawing switch to positive type naman. Ah, pero kung medyo may budget, lagyan ng relay. Gaya nito, eighty-six thirty, positive. Yan. eighty-seven, pula. Yan. Ah, yung eighty-five, ah, siya na pong isasawsaw natin sa body or sa ground. Ayan na, oh. Lakas. Ang gagawin ko rito, ikakabit ko sa kotse. Pero, lalagyan ko ng apat na busina. Lakas daw, lakas nito, no? Hindi, original kasi ito. Original to eh. Ito ay labing limang taon na yata naka-stock. Businang ito. Pero yung tunog hindi nagbabago. Ay, mga kabrad, ay tinuturo ko lang kung paano mag-connect nito. Ano, kita nyo, oh. Yan. Yung blue papunta rito sa isang pin ng busina. Yung brown papunta rito sa isang pin ng busina. Yung dalawang pin ng busina magkasama po yan. Igaground na natin to sa body. Yan. Sa body, pwede natin itornilyo na yan. Dalawang pin ng busina yan. Kahit alin po dyan, balibaligtad dyan. Basta't dalawang pin ng busina ay igaground natin. Ayan. Pagdating naman dito, yan. Kung gusto nyo ng walang relay, eh, ito po, pwede naman to kahit walang relay, tutunog po yan. Kagaya ng pinakita ko sa inyo, uulitin ko. Ayan, oh. Kung gusto nyo ay positive type, yung pula, isasawsaw nyo lamang dito sa positive. Ayan, oh. Malakas. Kung gusto nyo naman ay negative type, yung pula, lagyan natin ng supply. Yung dilaw naman ay siyang isasawsaw natin sa ground. Ayan, oh. Wala pong relay yan. Walang relay. Ito yung relay, oh. Ganda. Ayos. Okay, ah, uh, ganyan po lang kadali uh, magkabit ng isang nine three Pro Music uh, module ng busina. Yan, oh.
Bali, ano ito? Ah, ten song, ten, ayun oh. ten songs. Ayan. Ito yung kanyang pihitan. Ayan oh. Pag pinindot mo yan, ayan. Papalit nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Yan, may zero pa yan. Yung zero, tutunog din yan, oh. Lalagay natin, oh. Kabrad, kagaya ng sinabi ko, ito po ay kahit walang relay, at uh, pwede pong i-install ito kahit walang relay. Pwede nyong lagyan ng relay, pwede na pong hindi. Pag wala pang budget, uh, huwag na muna natin lagyan ng relay. Yung dilaw, uh, siyang lalagay natin doon sa negative, isasawsaw. Kahit sa body, pwede isawsaw, pero doon sa switch ng busina, ito rin ang ilalagay natin, pwede rin ito. Oh. Ganda. Yan pa, yan ang nine, eight, seven. Parang maganda yung number six, no? Oh. Oh. Okay na. Ah, uh, yan mga kabrad, tips lang at kunting kaalaman uh, kung paano mag-install ng gantong klaseng uh, module ng busina. Ito po ay pwedeng walang relay, pwede rin pong may relay. Okay. Uh, tapos tayo, uh, uh, shoutout muna tayo. Hermie Villaluz from Rosario, Cavite, shoutout po. Ariel uh, Sandrino from Pasig City, shoutout po. Pel Car Technician ng Daet, Camarines Norte, shoutout po sa iyo, bossing. Yupoldo Calzadora from Antipolo City, shoutout po. Bernardo Baer ng Antipolo, shoutout po sa iyo. Kois Vlog T V, shoutout po. At sa mga silent viewers ko, shoutout po sa inyong lahat. Ito po ay para sa inyo, oh. Thanks for watching!